Tara na at mag-explore sa mundo ng mga halamang nagbibigay ng sariwang hangin. Mga kawin, ako si Plant Win T V at kasama niyo sa bagong episode ng ating Plant Lover Channel. Ngayon, tatalakayin natin ang tatlong halamang kilala sa kanilang kakayahan na magbigay ng malinis at sariwang hangin sa inyong tahanan. Unang-unang pag-usapan natin ay palmera. Kilala sa kanyang magagandang dahon at eleganteng anyo. Ang palmera ay hindi lamang nagbibigay ng natural na ganda sa inyong bahay, kundi pati na rin ng malinis na hangin. Ang mga dahon nito ay nag-aalis ng mga toxins at nagbibigay ng sariwang oxygen. Isang trivia tungkol sa palmera. Alam mo ba na ang pinakamataas na species ng palmera ay ang Palmae na maaaring umabot hanggang one hundred ninety-seven feet ang taas? Sumunod naman ay ang snake plant o kilala rin bilang Sansevieria. Ito ay isang low maintenance na halaman na hindi lamang maganda sa paningin kundi marami rin itong benepisyo sa kalusugan. Ang snake plant kilala sa kakayahang mag-alis ng mga toxins sa hangin tulad ng formaldehyde, xylene at toluene. Isang trivia tungkol sa snake plant. Alam mo ba na ito ay tinatawag na mother-in-law's tongue sa ibang mga bansa? Dahil sa kanyang mga matitigas na dahon na parang dila ng biyanan. At ngayon, pag-usapan naman natin ang Dieffenbachia o mas kilala sa tawag na dumb cane. Ang Dieffenbachia ay hindi lang magandang halaman, kundi mayroon din itong kakayahan na mag-alis ng mga pollutant sa hangin. Subalit, dapat mag-ingat sa pag-aalaga nito dahil ang katas nito ay maaaring makapag-i-irritate sa balat at maaaring maging sanhi sa pamamaga ng bibig kung ito ay mapapasubo. Isang trivia tungkol sa Dieffenbachia. Alam mo ba na ang pangalan nitong dumb cane ay nagmula sa katotohanang kapag kinakain ito ng mga hayop o tao, maaaring maging sanhi ito ng pansamantalang kawalan ng kakayahang magsalita o ng ingay. Yan ang ating pagtatalakay ng tatlong halaman na nagbibigay ng sariwang hangin. Sana ay natuwa kayo at natutunan ang mga benepisyo ng pagkakaroon ng mga halamang ito sa inyong tahanan. Hanggang sa susunod, ako si Kuya Win sa Plant Win T V, laging nagpapaalala na alagaan at protektahan natin ang mga halaman na matatagpuan sa kalikasan dahil ito ay likha ng Panginoon At tinawag niyang Paraiso. God bless everyone!